Ano? Ay, yung marumi yung ano nila mga guys dahil sa gatas yan mga guys. Dumidikit sa noo nila kapag dumididi sila, siyempre magbigay ng gatas yung isang inahin. Yan, tapos basa yung didi. Ayun. Doon yung nag anuhan sila yung mga noo kaya marumi. Takbuhan yung mga biko <laughs> eh. Nandito sa ano, may kulungan nila. Ayun o. Tatakbuhan sila mga guys. Hmm. Ay matakot, hindi ko naman kaya anuhin eh. Sila nagtatanong pala sa akin yung nag-comment kung ano raw yung sukat nito farrowing namin. Ano? Hindi ko alam anong sukat nito farrowing na to eh. Kasi hindi naman kasi ako nag ano sa pagwi-welding. Ano? Tsaka wala kaming ano dito eh, sukatan eh. Wala kaming metro kaya hindi na hindi ko muna may ano sasabi ngayon. Ayan. Kaya yung mga alaga ko dito mga guys, oh, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Kasi <clears throat> sa nag-ano rin sa akin, yung nagko-comment, sabi niya, ano daw yung mga baboy sa bagong bagong bulog, bagong iniay ba, o pakainin ba daw o hindi. Kasi dito kasi sa amin, sa nagiging experience namin, basta bagong E I, pakain po talaga namin kunti lang, makalating kilo. Kasi doon kasi sa kanila, yung yun daw suggest sa nag-E I daw na Kunti lang o hindi raw ipapakainin eh para daw maano na agad yung similya, sabi sa, sa akin. Sabi na kung ano ba daw talaga, alin ba talaga yung tama sa pag ano ng pag-E I sa pagpakain sa bagong E I. Eh sinagot ko din siya na sabi ko sa amin dito naging experience namin, basta sa bagong E I, hindi po talaga namin pakainin ng marami, kunti lang. Kasi yun kasing ano namin dito eh, na kailangan talaga kuntiin lang po na po, kahit, kahit kalahating kilo na lang sa umaga, tapos kalahati din sa hapon. Naiano ko na to eh. Kasi siyempre may nagtatanong o ano talaga daw yung ano. Sa nagtatanong naman kung ano raw yung mga lahi ng mga inahin namin dito. Kasi nag-ano nga kung ano daw yung ibig sabihin yung F one saka F two. Eh, yung kasi yung inahin namin, yung mga Landrace to mga lahi, mga F one. Landrace yung nanay nila, ang inahin namin, mga pure na Landrace tsaka Large White. Kasi yung inahin, yung barako, Landrace, tapos yung inahin mo ay Large White, ang lalabasan nun kasi mga anak nila F one. Tulad na Large White yung barako, tapos Landrace naman yung inahin. Ayun ang anuhan mo. Doon mo gagamitin yung mga similya doon sa kanya. Hindi man puro Landrace, so Landrace yung babae, tapos Landrace din yung lalaki. Hindi man pwede. Tapos talaga kung Landrace yung lalaki, tapos yung babae, Large White. Kaya yung naanuhan ko dito mga guys, sa nagiging experience namin. Kaya ito, mga F one na to siya. Pwede naman na kukuha tayo na gawing inahin dito sa mga biik. Kaso lang, yung mga barako, iba na. Hindi na yung mga barako na ginamit natin dito sa nanay, sa nanay nila niya, tapos gamitin din natin dun sa mga anak. Hindi, iba na mga guys. Eh kami kasi dito, nagpili kami gawing inahin, gawing F two. Sa ano din pala, sa nag, ano, ano daw ang branch ng mga bakuna namin dito. Saka yung mga ginagamit ko dito, mga yung tulad ng Pregton, yung ginagamit ko sa pag-detect kung naglalandi o nag kung buntis ba yung Pregton. Kung kaano daw yon. Medyo may kamahalan talaga yon. You know. Wala na masyadong mura ngayon.
Kaya yun lang suggest ko sa inyo mga guys. Kung ano. Kasi so ang ano kasi namin to bakuna, apat na bakuna kami sa mga biik. Tapos sa inahin naman, nagbakuna din kami sa inahin. Bago namin i-ano, bago namin iawatin yung inahin sa mga anak nila, nakabakuna na rin siya. Tapos bago naman iakyat namin sa farrowing, naka saksaka ng ano, niano namin ng pampurga. Kaya kung may natutunan ka sa mga video namin mga guys, paki-follow na lang, paki-share para updated kayo sa mga video namin tungkol dito sa farm. Kasi nagtatanong po talaga kami sa mga veterinaryo kung ano po talaga yung dapat gawin sa mga baboy natin na mga alaga. Kasi lalo na ngayon sa may mga A S F pa mga guys, kasi wala pang vaccine yung A S F. Kaya talagang tuloy ingit muna tayo ngayon sa mga ano natin. Kaya thank you mga guys, salamat.